Hi guys, so for today's video, gumawa ako ng roleta para sa gagawin kong content. So ito nga pala ang mga pangalan ng hero na meron ako sa account ko sa M L. So napili ko dito ay Leslie, I mean, hindi ako yung pumili guys, yung roleta lang. Okay, ang next na naman natin na i-roulette ay kung ano ang rules natin or saan tayong lane. Okay. Sana gold lane to, no? Mm, ay putik roam. M M tapos roam. Iyak ata dito <laughs> yung kampi ko ah. Okay lang, okay lang. So dito, anong klaseng roam? Conceal, encourage, favor, or dire hit ba? So sana dire hit. Uh, ay, conceal pa nga. Conceal pa nga ni. Sayang naman yung opportunity natin dun. Dito, anong klaseng build? Okay. Meron din tayong boots only dito. Pero sana boots only lang para hindi mahirap. Oh, literal na roam. Hmm, boots in tank build. Okay, okay. Not bad, pero maganda din yun. Tank build. So dito, pipili naman tayo ng item na meron sa defense item. Okay. Spin the wheel na ba natin? Let's go. Mm, first core item natin is Thunderbelt. Okay, maganda din siya pero parang hindi bumabagay. Pero yun nga, tank naman yung nakuha natin. So ang second core item natin dito guys is sana yung maganda naman. Immortality ata. Oh, immortality. Oh, maganda din to guys. Sana mayroon tayong mas maganda pa dun. Twilight Armor. Ay, brute force. Okay, maganda siya. Mm, next, next, next. Oracle. Paano natin mapik-, mapapakinabangan yan guys? Heist naman. Antikiras. Okay, good.
Ito yung last item namin, natin guys. So ang susunod naman natin ay spell. So ang di ko lang sinali dito ay retry guys, kasi bawal ka naman mag-roam na naka-retry. Okay, let's spin the wheel. Nakuha natin dito ay purify, purify. Okay, kapag may stunner yung kalaban, maganda siya. So hanggang dito lang muna guys, kaya abangan nyo na lang yung gagawin nating laro, gagawin natin sa M L. Okay. At huwag nyo kalimutan mag-follow sa page ko, sa Facebook, sa TikTok. At huwag din kalimutan na i-subscribe yung YouTube ko. Okay, okay. So guys, gawin nyo na yung sinabi ko para hindi kayo malate. Siyempre, tingin ko naman is magagalit ata yung mga kampi ko dito. Kaya tignan nyo na lang yung mga mangyayari. At of course, hintayin nyo muna yung gagawin kong video. At guys, ito nga pala yung page ko. Huwag niyong kalimutan i-follow at i-subscribe.